AI Insights PH News Channel.
Inaasahang muling bababa ang presyo ng gasolina sa ikalawang linggo ng Nobyembre, sinabi ng isang opisyal ng Department of Energy, o DOE, noong Biyernes. Maaaring bumaba ang presyo ng diesel ng humigit kumulang 2 piso at 5 sentimo kada litro, habang ang presyo ng kerosene ay maaaring bumaba ng piso at 50 sentimo kada litro. Samantala, maaaring bumaba ng 50 sentimo kada litro ang presyo ng gasolina. Sinabi ni Department of Energy, Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na bumababa ang mga presyo dahil tila lumuluwag ang mga hadlang sa pandaigdigang supply. Kung magpapatuloy ito, ito na ang ikatlong lingguhang pagbaba sa presyo ng diesel at kerosene.
AI Insights PH News Channel.